Yun guys, ito kami ngayon sa labas. Tumatambay. Kasi naisipan ni Kuya magtinda ng barbecue. Ayan si Kambal. Masakit ang ulo. <laughs> Say hi to fans.
Hi po. <laughs>
Tambay lang, tambay.
Huwag niyong kalimutan po mag-follow, like, and share po. Ito po ay behind the scenes <coughs> nyo. Actor natin. Si ano yan, si Giant.
Sino?
Giant.
Sorry.
Shout out po, shout out. Yan. Ito ay magiging ano, part of the scenes namin ngayon. Ngayong gabi.
Uy.
Michael Jackson. <laughs>
Pagsubok lamang yan. Kanta na ba? Yang laban. Tambay lang.
Yan yung mga gitarista namin.
Yan ang gitaristang ano namin.
Dayo pa yan. Bumili lang ng ano, ng isaw.
Dayo yan, dayo, dayo.
Ay kantis, bem, bem. It's yan.
Panulak ko. Request ka na ng kanta, Bal. Request ka kanta.
Ay, malinaw tapulo, di nakakabatin ko eh.
Bakit pa?
I can this you.
Bakit pa gano'n?
Bim.
By Shakol.
Bim. Inom siya, Uncle. Ah, bait na lang ng hotdog si Uncle.
Para masama yung major ah.
Bait na lang si Uncle.
Ganito, lilimutan ka. Drama mo.
Kaya, ang ganda ng gusto ko, nung nasa duyan ako kanina. Eh, wala akong ginagawa. Higa ako, pinapag ko na.
Tayo'y namamagya.
Pinakapulupot sa akin na green.
<coughs>
Sabi ni dati, mama, pakain pa. Ang pa
Yan. Ano na?
He said, hey, hi.
Cheese ka muna, cheese.
He.
Kaya ako bumaba, hindi na, wala na akong gawin.
Ba. Ba.
Oh, matanggal yan. And guys, paubos na yung barbecue ni Kuya. Ayan.
Iluya.
Ayan o.
The last one.
Daming benta.
Madami. Madaming bumili. Madaming kumain.
<coughs>
Ano yung tanong?
Madaming bumili.
Ah, masarap daw yung sausawan.
<laughs> Pero puno yung kanina eh. Yan, puno. Yan, halos wala nang laman.
Marami <laughs> yung kumain. Masarap daw yung sausawan eh.
Kasi isa na lang.
Hinahanap.
Binibenta yan ha, binibenta yan. <laughs> Hindi yan, <laughs> hindi yan libre.
May dayuhin, no?
Binibenta. Sayang wala si Kautol sa labas eh. Hindi lumabas.
Nag-inom.
Ha?
Umiinom.
Sino? Nandun si Kautol dun eh. Yan. Kaso nandun na sa loob. Ayan. Yan guys, yung mga nakakilala kay Kautol, nandun yung bahay niya. Kaso pumasok na siya. Bebentahan sana namin. Tumambay ba kanina kay Kautol?
Hindi, nagbubutas siya.
Ah, hindi na tumambay.
Bubutas ng para sa aircon siguro.
Hmm?
Pero bumili ng
Isaw? Ah, bumili pala kaso kanina. Wala, hindi na timingan eh. Wala ako eh.
hindi sa ano niya eh, aircon eh.
Siguro mga everyday na tayo, no?
Every tayong tambay.
Every night.
Ngayon kasi, eh, yung binibenta ni Kuya, isaw lang. Ayan, isaw lang. Ayan, isaw. Yung mga hinahanap ng tao, yung mga hinahanap ni, ano, yung mga tao.
Paa, ulo,
Paa, tuhod,
dugo,
dugo. Ano tayo magdugo?
laman.
Ano ba yun? Laman? At laman? Laman, paa, tuhod.
Laman nga no, barbecue kuya magkano.
Paa, tuhod, balikat, ulo.
Ano yung kulay?
At yap.
Hindi kasi naanuhan niya kasi kanina.
Amo yan niya mga vendors.
Hindi makahanap kami ng
Ano ito na kano.
Hindi ka kalimutan nga ni kuya sa palengke kanina. Eh, dito naghahanap, walang mahanap.
Ayan.
Kasi naman dito ano,
So ngayon, balak nang mag-barbecue ni Kuya.
tapon na siguro.
Tatambay-tambay tayo rito. Sa kung loloobin ay matapos yung ating barbershop, doon na yung magiging tambayan. Meron tayong
Kung siguro yun eh.
kwentong barbero.
Ayaw daw.
For the meantime, dito muna tayo sa kalsada
Kuya, wala ba akong
Ayaw.
at magsisistambay.
tindahan?
Patan yan.
Bawal pag-asa ano gumay.
Daw, bawal.
Hindi ko rin kilala yung asweko na yan eh.
Yan.
<laughs> Kaya nga nag-uusap na kanina.
Siyempre, yung ating guest for today, for tonight, ay sila. Bawal na pangalanan. Tago na natin sa pangalang Cardo Dalisay.
Wala na daw.
Wala na, siyempre, ibus na.
Red. Red.
Malalaglag!
Yun guys.
Pasukin ko. Pasukin ko ng maayos.
Medyo na late lang kami ng dating. Ako pala. Kasi galing pa kami Santa Teresita.
Bukas. Oo.
Tapos yung ating project doon. So ngayon, gabi na tayo dumating. Ito na yung ating nadatnan. Yung barbecue ni Kuya. Masarap yung barbecue, galing pang ano yung suka eh. Galing pang...
Last isaw. Siyempre yung nagtitinda yung last nagkakain.
Oo, oh, siyempre. Sa ba mawawalan eh. Sa mawawalan. Muntik pang mawalan.
Wala pa nga kasi yan.
<coughs> Naubo pa tayo.
Ganun gayahin.
<coughs> Yes.
Pero yung iba ayaw.
Da.
<coughs> Bakit po?
Dada.
Huwag ito.
Ay,
Kay Uncle ito.
patuhan mo.
Gusto mo doon eh.
Hi, Hi.
Hi, say hi.
Hi.
Sabi ko, lagi
Count ka muna 1 to 5 yan. 1.
1, 2,
Yung kumita ko dito kanina, tigman ni Daday.
3, 4, 5,
Asim suka naman ito. Ano asim?
Okay na.
4, 6,
Oh.
Hindi na nga yung suka eh.
7, 8, 9,
Kaya nga suka eh.
hindi.
10.
Very good. Okay guys.
Abby 10, Abby 10.
Si Gabi. Count ka nga, Gabi. 1,
1.
2.
Dito ka sa akin.
Lalagyan mo ng ano, babalamig mo yung
Dito ka sa akin.
Ayan.
palamigin mo yan. Lalagyan mo ng sibuyas.
Matambay ngayon sila kuya.
Lagay mo yan. Lagin-lagin.
Pero ubos na yung isaw ni kuya.
Paminta yan.
Ayan.
Kulang nga lang yan ng asukal.
<clears throat> Ayan o, dito kami tatambay. Ito yung garden ni kuya. Pero yung aming barbershop nandun banda. Doon banda konti. Doon sa may mga
Bukas makalawa.
bukas makalawa kung loloobin tayo ay gagawa ng barber shopping.
Hindi, binili mo.
Kaya mo ito kanina ito na din, kaya mo ito ano.
Yun guys, pwede kayong tumambay at maki-jamming dito sa aming barbecuean. Dito lang ito sa Novista. Kung malapit kayo sa Antipolo, Lipa, punta kayo rito. Bumili ng barbecue ni Kuya. <coughs>
Kanina, pumunta din kami dito, may paa. Wala naman paa. Wala. Pinapak namin kanina yung paa manok.
Meron pa ano ka? Ilan?
Meron pa po.
Meron pa. Ilan?
Alin ba?
Hotdog.
Mamaya na lang po.
Hotdog?
Mamaya na lang po.
May dalawang paa yung daan.
Lang, be. Magkano po?
Daan, dalawang paa.
Yung hotdog kanina ay 18. Magkano yun nandyan?
Dalawang piraso po.
An?
Dalawang nakatugi. Paa. Dalawang piraso.
Pang 12 yun.
Ma, magkano daw hotdog?
Kaya mga
May parehas ba nun?
kulang sa akin.
12 yun.
Yung malaki ba?
Di ba, bayaran ko na yan, eh, 40.
Jay?
Ay, 40, apat na piraso lang ito.
Yung nakabili 12. 12. Okay. Nabili kami yan doon.
10 lang, bigay.
Malay ko.
<coughs> Nakilala sa iyo.
Ginawa. Daming kalaban eh.
Alam mo yun, kanina sa'yo, akala niya iyo.
Tama ba yung kanta yan?
Hindi naman kaya sa balon na yan.
May nagtinda lang. Nagtinda na yun.
Bumili nga kami doon sa ang
Frozen.
Pakilala sa iyo. Wala ka dyan.
Pero ka muna.
Wala, yun lang ang alam mo, gitara. <laughs> Sige, tugtugan mo lang. Tugtog lang tayo. Medyo madilim guys ha, medyo madilim. Kasi yung ating ilaw, syempre, street light lang.
Baka ako ma-discover.
No?
Maganda
Meron kaming customer pa. Sasara na sana. Sasara ng barbecue shop.
Ay, pag nag-ano dyan, may nanonood dyan. May nanonood sila.
Wala.
Habang naka-live.
Hindi pa.
Kahit yan, may nanonood.
Hindi pa, hindi naka-live yan eh.
Ah, naka-live pa lang.
Mukha mo si Kuya Marlon nung tayo ay bata pa.
At ang galing-galing mo sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito, pagsayaw mo ng El Bimbo, nakakainda, nakakaaliw, nakakatindig balahibo. Pagkagaling sa eskwela, na, na, iyo. Tama ba? At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Kanta, Kuya Marlon. Magkahawak ang ating kamay, walang kamalay-malay.
11.
Tinuruan mo puso ko umibig ng tunay.
Gabi. Ano loob?
Lala,
Ulilan? Ayaw?
lala, lala.
Mataas, mataas ka mo na.
Naninigas si Mirong.
Ako, ikaw naman.
Oh, ako pagkita.
Hindi pumunta ka.
<coughs>
Sabi pa ulit-ulit. Sabi niya nagsundi ng
Limot na limot ka na ito.
Ayun guys. Langgaanong tambay ngayon ha. Langgano. Langgano, yung ating camera ay nasa gitna ng kalsada.
Ulo.
<coughs>
Duyan.
Ano ba yan? Inuubo. Yung host inuubo.
Nakasakay ka lang, napagod ka sa biyahe.
Itulog si Tutoy. Ako eh. Masakit ang likod eh.
Hawak-hawak mo.
Oo.
Ang hirap naman pag may hawak ng bato, nakaganyan ang ano mo, no?
Oo.
Ganyan din ako pag nakangkas din eh.
Sakit sa likod.
Ay, walang sandalan sa likod.
Nakatagilid.
Ulo. Kaya ano ba, baka ako eh, sa baba niyang pulutin.
May sandalan.
So guys,
Sabi may sandalan ka sa likod.
tambay lang kami ngayon. Dahil kami ginabi.
Palagyan mo.
Diretso na biyahe.
Mga 7 o'clock na kami dumating.
Dati ganito. May nabibili kayo sandalan yan.
Dili ka na, wag ka na pumunta doon.
Sa likod.
May aso doon.
Nakakasandal ka. Oo.
Sakit, sakit pa ano. Traffic na traffic pa.
Lalo pag malayo ang biyahe, pag malayo. Lalo pag malayo ang biyahe.
Gulyatan kami. Mag-ilaw ka!
Wala na yung ano, wala na yung ilaw na low. High na lang.
Puro kayo na.
Akala ko naka-low pa. Biglang sinigawan na ano.
Ilawan kami. Mag-ilaw ka!
Malamok yan.
Mama, yung bembem ayaw.
Sabi niya, malamok. Akala siguro sinasabi niya walang ilaw. <laughs> Malamok daw din.
Ah.
<laughs>
Kaya di ka daw ba? Akala siguro yun ang sinasabi niya.
Nag-isip ako tuloy ba't may lamok dun eh.
Sinigawan kasi kami, nagmumotor kami,
Malamok.
Oh.
mag-ilaw daw kami.
Ilaw. Bakit?
Sa motor, wala pa lang ilaw yung motor, oo.
Ah, walang ilaw. Oo. Kaya pala ilaw, walang ilaw.
Sinigawan kami.
Ah, walang ilaw sa likod.
Hindi, yung harapan.
Sa harap.
Harap. Dilim na. Kasi pansin mo na ba walang ilaw? Hindi mo pansin.
Da, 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 da.
Kasi ang low.
Ah.
Puro high pala ang apoy niya lang kasi ang nagana.
Ah.
<coughs>
Pero sabi niya doon, doon ko daw mag-ilaw at malamok.
Doon daw kung malamok daw doon ako.
Malamok.
Wag, baby. No, no. No, no. Ay, nagagalit ako.
Malamok daw, doon ko daw mag-ilaw.
Hindi, kanina malamok din eh. O, nagtambay kami dyan, malamok. Mga agat.
Magkalanggo ka, pag buto pa mo na yan magkalanggo.
Two by two, their bodies become one. As we dance through the smoky air, can you feel the weight of myself? You're so close, but still the world away.
Bilugan ng buwan. Isda, mabilugan ng buwan.
What I'm dying to say, crazy for you.
Walang isda, patis. Green.
Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this.
Kitang-kita isda dagat eh.
It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. To control my hand.
Panalo yung referee ko ng
I didn't need no word at all.
Mga paglaro ko, dahil laro ko kanina.
If you're in my mind that I'm crazy for you.
Sabi ng referee,
Touch me once and you know it's true.
tumawag sa akin sila eh, lalaro daw kami.
I never wanted anyone like this.
Kaya magkakasama mo dito.
So brand new.
Sabi ko ng mag-isang daan, 120 Talo ko 20.
Hindi nga daw.
Alin? Nagaw ni nanay. Di ba, nagano ko 4, nanay 3.
Touch me once, know it's true.
Besok pa 4 na ako eh, 3 siya.
One like this, so brand new.
Isang butas lang. Nakatsaw kan si nanay, nakatsaw ng ano, kay Jericho.
Feel it in my kiss.
May dalawang queen ko.
I'm crazy for you,
Ano ko, nagpalakad ako sa queen. Kuha niya. Dalawang queen ko eh.
crazy for you,
Bigyan ko yung isang queen. Kuha niya. Pinabawang ko. Nabigyan ni Jericho ng kay nanay.
crazy for you.
Kala ko, aritis ko na. Wala yung bara ko eh.
<coughs>
Wala, tres pala si nanay. Di, pait na ako.
Yun guys, yan.
Tres pala siya. Di ba hawak niya, tres pala.
Pero hindi pa kami nakain yan, ha. Wala pang kain yan.
Ang hawak ko naman eh, uno.
Yan si Kuya. May kliyente pa ata yan. Yeah, may lulutuin ka pa ya? Wala na.
Ano na pala ako kanina?
Si na LJ, di ba ibibili yon?
Narit niya rin, kulang-kulang 200 yata yun. Tagal din na rin yun. Kulang-kulang 200. Ay, ilang ikot yun. Ilang ata anim na ikot.
Haba ng joystick.
Tagal, tagal bago na rin eh.
<coughs>
Tagal na rin eh. Kulang-kulang 200, narinig ni nanay. Si Jericho, di makita si Jericho eh.
So yun guys, anong oras na ba? It's already
Ah, hindi siya.
8. It's already 8 o'clock.
Di makita na si Jericho, binibigyan ko. Pag hindi na rin si Jericho, binibigyan ko.
Di pa kami nakain. So kakain muna kami. Halos ubos naman na ang paninda ni Kuya. Yan, inaayos na.
Siya pa rin eh, ayos na ito eh.
Wait lang. Ligpitin na yan niya.
Para iipitin mo. Kaya duduling ako para, duduling ako eh. Pag tingin ko sa tres, kala ko diamond eh.
<laughs> Natawa ko kanina
Ah, ano daw, ano daw?
Tres, kala ko diamond, tingin ko, the heart, tingin ko diamond eh.
sa pagsasaw niya sa niya, one and one, diamond kanya ano
Hawak ko yung ano, yung
tao, yung tao ay yung tinapon sa kanya ay heart. Ikaw niya po, huli.
Ay, hindi huli ang baraha mo.
ito, uri na siya. Bra, tawa ako.
Pero hindi pa niya naibababa.
Hindi pa, ginaganyan na nga niya.
Ay, sabi niya. Ah, minsan nga. Oh, tayo.
Duduling ako eh.
Tayo. Tayo.
Na paano?
Nadapa. Tayo.
Tayo mo si, ano, tayo mo si Gabi. Tayo mo si Gabi. Itayo mo si Gabi.
Tayo na. Hayaan mo siya tumayo ng kanya. Gabi. Tayo na.
Itayo mo si Gabi, tayo mo.
Paano?
Ay, talaga, napakarte. Hindi nakakita kasi ang arte-arte.
Ching, ching, ching.
Lala. Hanggang dito daw. Apat na taon na sila lalo. Tangkad.
Lala, yan pa lang yan. Sa February pa mag-aapat yan.
Pag ng pag-ibig ka sana lang sa akin, ngunit para sa'yo, pag-ibig ko ay tuloy.
February pa mag-aapat yan. Ito pa lang yan. February pa mag-aapat si Lala.
Ilang beses ako
Ang bata. Tangkad.
Maraming alam yan.
naisip damdamin.
Maraming alam.
Bakit pa more?
Maliit pa kasi yan eh.
Matulog.
Ano pa lang, mag-isang taon na pa lang yan eh.
Puso ko to
Maraming na sabi na yan eh.
Maraming alam. Maraming alam.
sa radyo, pag-ibig ko ay
Sabi na yan siya ng daddy.
Kung na tumawag siya daddy niya. Cellphone ko, alam niya. Kukuha na yung cellphone ko, tatawag.
na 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 takas nawawala nawawala kikita ka kita tama nawawala
Siya na natawag. Alam ng cellphone.
Pagawan.
nawawala pag nakikita.
Pag nakakuha naman nasa ko may ahas doon.
Ano mo yun?
Pero dati ako kahit maghapon, inabot pa ako ng hanggang mga game.
Dini, dito.
Kahit magkakal yung sobra yun.
Pisit. Oo, oh, akalyo. Yan.
Yan guys.
Eh,
<clears throat> Natapos na rin. Wala na si kuya.
Pero mas masarap kami tayo electric.
Naligpit na.
Pero meron kasi ganyan gitara sanay na sanay na. Sanay na sanay na sila.
It's done.
Kasi puro na mga
So bukas naman guys, tayo ay tumambay ulit dito sa labas para mag-barbecue, no? Sama yung tropa pit.
wonderful tonight now.
Let's go.